Mas gusto niya sa pechay ko.
What's up guys? Muling nagbabalik, Terdong T V. So ngayon, manonood na naman tayo ng mga nakakatawa at mga nakaka-good vibes na memes na nagkalat dito sa internet. Mga funny videos sa sigurado mag-good vibes kayo at mga funny memes sa siguradong bubuo ng mga araw nyo. Kaya tara, manood na tayo. Ba't mo naman ginulat? Delayed yung Pasko, nakamotor lang si Santa. Uy, mas mabilis kayo nakamotor eh, di ba? <laughs> Di naman nakamotor yan, lilipad naman yan. Magic ate. Huwag ka nang umalis. Rice pa si kuya. Mag-breakdown ka sana, kaso naalala mo tarantado ka.
Pwede na yan, te. Ano na lang.
Gutom na gutom na si kuya nyo.
Wala bang pati te, ah.
Hindi na inantay mabalot. <laughs> Buti na lang mabait yung ano dyan, tendera ng Angel's Burger.
Pwede na te.
Dito kasi sa amin parang ano eh, government employee, napakataray. <laughs>
Ano? Yan, oh, may isang kaldero ha, pagka naubos mo isang kaldero ito. Tsaka isang kawali.
Kung ano-ano na lang ginagawa mo, Idol Romeo ha.
Good morning, good morning mga idol.
Kasalanan mo to, Romeo, katakutan.
Tapos ang talapia mga idol. Walang katapos ang talapia mga idol. Good morning, good morning. Good morning, good morning.
Good morning, good morning.
Good morning mga idol.
Ay, kanina rin, tilapia ulam ko. Naamoy ko pa nga eh. <laughs>
Iwas balde boy.
Sarap. <laughs> Saklap naman nun. Inulit?
I know it's just a prank, but I think the guy over there is offended, and I think he doesn't deserve that.
Ang bata mo pa rito, Zika.
I think.
Guys, ito ang nanay ko. Patay na siya kasi masyado siyang mahadera. Kaya ngayon, batiin natin siya ng happy birthday.
What?
Happy birthday, nanay! Birthday bash!
Birthday bash.
Birthday bash!
Happy birthday dyan sa heaven!
Birthday lang na bash! Birthday lang na bash!
Parang may nagbibingo sa paligid.
Birthday bash!
<laughs> Oh?
Uy, Majin Buu!
Di boss, wala akong sinasabi. Ano ba sa inyo?
Utangin mo ako ng sardinas tsaka udong.
Boss, tingnan mo boss, oh, bawal utang oh.
Kaboses niya rin eh, no?
Utang eh.
Naku, pautangin mo na.
Oh, ito na boss, di boss, ito na, ito na, ito na. Oh, ito na yung sardinas mo tsaka udong. Oh.
Gagawin kitang chocolate.
Yung katawan pang Majin Buu, yung buhok pang Tekla. <laughs> Hanip.
Ay, ang laki ng rambutan ni Kuya, oh.
Ano to, Kuya, rambutan?
Rambutan, ayop pa.
Buko yan, buko.
Ay, buko pala.
Ay, buko. Oh, buko.
Na-high blood si Kuya eh. Buko naman talaga yan eh. Ginagawa niyo rambutan.
Baka mamaya eh, di ba?
Pili lang kayo ha, pili lang kayo.
Ay,
Mas perfect yung buko niya, mas perfect yung buko niya.
Yung pagkakaganon talaga sa ulo eh.
Bakit? Bibili kami buko.
Nagalit.
Ilang pa ulo ko, doon kayo.
Ay, ulo pala ngayon.
Doon kayo. Ah, bumilo ko ba? Ay, ano? Hindi po. Kalbo, kalbo, kalbo.
Inasar pa talaga. Mga sampung buga pa, kuya. Bibigyan na yung baga mo. My core. Go, Nay. Kaya yung mga Gen Z na yan. <laughs> Ah! <laughs> Buti kaya pa ng buto ni nanay, no? Fox tries to bark. Hindi siya tumatahol, humihiyaw siya. <laughs> Kaya bang mabuntis ng fox yung ano? Aso? Di man natuloy sa outing, natuloy naman ang cutting. Hey! Inuman na! Oy, wag ganon ha. Wag ganyan, masama yan. Pinag-aaral kayo ng magulang nyo, tapos magkakating kayo. Ay, ibang usapan na yan. Okay lang naman magkating paminsan-minsan.
Bang bang! Bing bing!
Kaya pala nakatakas yung mga nagkakating kanina eh. Kuya talaga.
Oh, bing bing!
Nagtitiktok si kuya. <laughs>
Hi guys, welcome to my vlog.
Grabe guys, nagbago na talagang panahon ngayon. Kung dati tao lang yung walang hiya, ngayon pati makahiya, wala na rin hiya.
Mm-hmm. Ganun talaga, kuya. Power of C by Sir Greg. Yeah.
Tama! Letter C! Alam nyo kung bakit? Maraming magagawa na letter sa letter C. May A, may B, may D, meron pa nga E, di ba? Doon tayo sa letter C.
Mas gusto niya sa pechay ko.
Oy. Pwede bang makita ang pechay na yan? <laughs> Mukhang fresh pa.
Ayun ay ulam.
Late ka lagi, magising at kumain.
Uy, sinangag pa. Nice. Ay, ulam.
Sarap naman nun, sinangag.
Ito pa nga pusa.
Tapos may siopaw pa, este pusa.
Ulam. Ulam check. Ano? Ano? Ano?
Uy, masarap pa rin naman yan. Mukha namang malutong.
Ano makakain ko dito ay? Ano?
<laughs> Yung akala mo, walang tao sa sasakyan, kaya nagsalamin ka.
Akala niya siguro walang tao dito.
Aklang to.
Yak! Yak!
Dila-dila pa.
Yak! Yak! Ay, yak! Ang dilaw ng dila.
Ay, ako diri!
Gago. Hey, uy!
<laughs> Seryoso ba yon? Ginano niya? <laughs> Hayop!
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Naku, ate, nabasa na. Kaya pagsasakay kayo sa ganyan, dapat naka-raincoat kayo eh. <laughs> Pero di pa ako nakasakay sa ganyan. Saan ba merong ganyan? Sa Enchanted ba o sa Star City? Naku! Talaga mababasa kayo dyan, di ba? Pagsasakay ako dyan, magdadala talaga ako ng raincoat. Promise.
NANI?
<laughs> Basa! Di ba marumi yung tubig? Saan next ride? Eto na. Space Shuttle? Shit, di ko kaya yata yan.
Pati dyan. Medyo mahihiluhin kasi ako guys eh. Wala nung hindi na ako sumampa ng barko. <laughs> Sa barko kasi nasasanay ako eh. Kasi lakas ng alon, di ako nahihilo. Pero pag dyan siguro, suka siguro ako men. <laughs> Sana all enjoy, enjoy lang ano? Tawa at good vibes ka ba sa mga funny memes at mga funny videos na napanood mo? Kung nag-enjoy ka, eh, huwag mong kalimutang isubscribe ang aking channel para lagi updated sa mga bagong uploads. Yun lang, nagpapaalam, Terdong T V. Out.